May naalala lang ako. Buti pa kayo, mga uh, ordinaryong Pilipino, mga Kapampangan at saka yung mga dumayo dito. Hindi kayo takot. Tingnan natin yung Congress natin ngayon at yung Senado. May maisog ba? Ni isa wala. Sabagay, mga legislatura, mukhang pera talaga yung mga yan. Oo. Sana wag lang sila magalit kasi totoo naman. Mukhang pera. No? Hindi siguro lahat, hindi siguro lahat, pero mukhang pera yung mga yan. Kasi power, the, the, the legislative body is the power of the purse. Diyan dumadaan lahat ng pera eh. So lahat ngayon, soft projects, katulad ng isang, may video, sa Davao, sa Digos, may binigay na ayuda, kinuha ng barangay yung, <laughs> yung eight thousand, ang binigay doon sa recipient is only two thousand. So, you know, pag soft projects talaga, mabilis lang yan. And they are all funneling the budget on soft projects. So, kayo na bahala mag-isip kung ano yan.